Paglibing tayo guys. So, papunta na kami. Naghahatid sa isang yumao nating mga kamag-anak. Shout out sa lahat ng mga ka-YouTube, sa aking mga subscriber, sa aking mga followers, sa aking mga viewers. Thank you so much, everyone. Ayan, hahatid na natin sa kanyang tirahan forever. Eh tayo nga naiwan dito sa mundong ito, hindi natin alam kung paano pa ang susunod na mangyayari sa mga buhay natin. Alam mo ba guys, ibang ano ito, kasi puro padyak lang ang ano nito. Napakasaya. Puro padyak lang ang naghahatid. Kaya masaya. Nandito na kami sa boundary ng ano, Malabon at saka Valenzuela. Okay, kasi sa Valenzuela lang namin siya ihatid. Valenzuela Memorial Park. This one. Ayan. Nandito na kami sa Malabon Park. Shout out sa lahat. Ingat kayo palagi sa mainit na panahon, mga palangga ko, mga palalabs. Kailangan dala kayo ng tubig. Naulan man, pero lalo tuloy uminit. Nandito kami sa Arco Park, mga palangga. Ayan, si Revolto ng Arco. <laughs> Wala, nagulat ako.